So yun guys, nandito na kami sa airport ngayon. And yeah, <laughs> papunta kami ng Cebu.
Punta kami ibang bansa. Wala kami passport.
Alam niyo naman ang quick tire kung saan saan kami dinadala. Kaya eto, nandito na kami sa airport ngayon. Ayan sila ate, sila kuya.
Outfit check, outfit check, outfit check.
Ayan sila Balot, sila Eya, sila Goyong.
Si Balot, masama pakiramdam ni Balot.
Yes, masama pakiramdam niya. So yun guys, update namin kayo mamaya.
Mas
And marami pa kasi mangyayari kasi napaaga kami. 8 kami nandito. Pero ang time ng flight namin is 12:45 p.m.
Ano natin ito dito? 25.
25, 12:45, 12:25, 12:25.
25. 25. 25.
So yun guys, see you later.
Sige.
Mag-update na lang kami kayo.
Papalit ba tayo ng dollar?
Oh, palit ng dollar.
Eh, di ba pag sumasakay tayo ng aeroplano, nagpapalit ng dollar?
Dala mo ba yung passport mo?
Hindi.
Maiwan ka na.
Eh, Philippines lang yun.
<laughs>
Then guys, nasa check-in luggage na kami, nakapila kami. And let's go, sis. Mamaya update namin kayo.
So yun guys, nakapag-check-in na kami and nandito na rin kami sa loob. Okay na lahat. Maghihintay na, kakain na lang kami, tapos maghihintay na lang kami ng boarding.
Kakain na lang ang kulang.
So yeah, kakain muna kami guys kasi anong oras na, hindi pa kami nag-aalmusal. So, see you later on airplane. Yeah, cheers!
And guys, kumain kami dito kay Henlin.
Henlin.
So may rice saka chicken feet. So ayun guys, pagkatapos namin kumain, matutulog muna kami kasi wala pa kami ayos na tulog. Wala pa kami maayos na tulog. And mamaya update namin kayo pag nasa Cebu na kami. Let's go, sis. Uy!
Guys, nandito na kami sa boarding gate. Mag-waiting na lang kami. And 11:45, aakyat na kami ng airplane.
Naanto ko na.
Ayan sila Luisito, si Uncle, si Lea Vlog, si Bayaw, si Ate Chin, si Kauhaw, tsaka si April Boy. Kasama namin siya guys. Guest siya doon.
Kapanto.
Matutulog lang si Ogart ng ilang minutes bago mag-boarding. See you on airplane! Bye! So yun guys, boarding na. And nag-wait na lang kami makapasok sa airplane.
Boarding exam namin guys.
Ayan sila lahat. Yes, boarding exam. Zone 3 kami.
Ay, ito pala dito.
Ito po, zone 3. <laughs> So guys, nasa airplane na kami and anong oras na, Han? Galauna na guys. Ilan? So yun guys, so mag-update na lang ako mamaya pagka nasa baba na kami.
Boy, ayun na boy. Kumapit ka boy. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. First time mo ba boy?
Cabin crew, be seated for takeoff.
Ayun na boy. Ayun na. Ah, ah. Ayun na boy, ah. <laughs> Kawawa naman yung bata, takot na takot yung bata, oh.
Sinisilip sa cellphone na ito eh. Puta na, bibilyar ata ito. Ah, bibilyar na, oo. Ba't ka gumaganon-ganon?
Ano?
Gumaganyan. Sinisilip mo ako masushoot. Oh? Awit! Ayun na, lalanding na. Ito yung pinakaayaw ko sa lahat. Ayun na, lalabas na yung tambucho. Nilalabas na yung tambucho ka. Ayun na. Hindi ka mo siya naglalaro pa rin. Huh? Wala katakot-takot sa katawan. Sa akin lang takot talaga yan eh. Lalanding na. Thank you Lord, nasa Cebu na kami. Cebu, let's go!
So yun guys, nasa Cebu na kami! We're here na! Touchdown Cebu! We're here na at Cebu guys. Hello po! Nasa Cebu na po kami, di ba?
Cebu na po to.
Nasa Cebu na daw tayo, Hal. So guys, sa susunod na vlog na lang namin ulit. And yun. Shish.